Nay! Huwag niyo daw pong gawin to!
Hindi, ako bahala, ako bahala. Kailangan umuwi ang tatay mo. Iwanan mo na ako, Emma. Umuwi ka na, umuwi ka na.
Nay!
Iwanan mo ako. Ako bahala dito.
Nay!
Noel! Noel, lumabas ka dyan, Noel! Andito kami ng anak mo. Noel.
Lourdes, ano ba? Sinabi ko na huwag ka nang pupunta dito eh.
Noel, parang awa mo na. Hiwalayan mo na yung pokpok na yan. Kami ang pamilya mo,
Hoy!
Paulit-ulit tayo.
Noel.
Itong pokpok na ito yung bagong asawa ng asawa mo! Umalis ka na dito!
Paulit-ulit lang tayo eh.
Hindi mo na mababawi si Noel! Buntis ako!
Noel, parang awa mo na. Umuwi ka na sa amin ng anak mo.
Paulit-ulit lang nga.
Kami, kami, hindi.
Tapos na yung relasyon natin, Lourdes.
Kami ang pamilya mo, Noel. Parang awa mo na.
Lourdes, sige na. Anak, iuwi mo na.
Noel, hindi.
Maawa ka naman po kay nanay. Maawa po sa
Iuwi mo na nanay mo. Sige, iuwi mo na nanay mo. Sige na, nakakahiya.
Noel, parang awa mo na.
Huwag kang mag-iskandalo, Lourdes, ano ba?
Noel, parang awa mo na. Sumama ka na sa amin. Noel, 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 wag mo kami. Noel, Noel, Noel.
Sige na, iuwi mo na yan. Wala na, tapos na tayo, Lourdes. Wala na, tapos na.
Noel, maawa ka sa amin.
Huwag ka na bumalik dito. Nag-iiskandalo ka eh.
Maawa ka sa amin ng anak mo. Hindi, hindi.
Hindi na po babalik sa atin si tatay.
Hindi babalik siya. Alam ko. Ah, kasal kami. Kasal kami. Anak.
Bakit niya ako pinagpalit? Saan ako nagkulang? Naging mabuting asawa naman ako. Ganda-ganda ko nung araw. Ngayon, akala ko daw siya.
Tama na po, Nay.
Kaya ikaw, anak, huwag kang tumulad sa akin. Alagaan mong mabuti ang sarili mo.
Kailangan lagi kang maganda para hindi ka iwan ng asawa mo. Hindi ko ipagpapalit sa iba. Ang susunod mo sa akin. Pag sundin mo lahat ang sinabi ko sa'yo.
Opo, Nay.
Emma, halika na anak. Almusal.
Kana, anak, kain na. Hmm. Ay, alam mo ba, anak, may kwento nga pala ako sa'yo. Nagkita kami ni Miding kagabi. Aba, eh, ipakikilala ka daw dun sa anak niyang galing Saudi. Naku, binata yun. Ay, baka naman pwede kayong mag-date.
Huwag na po, Nay.
Huwag na naman. Anak naman, hindi ka na bata. Paano ka naman mag-aasawa niyo kung hindi ka makikipag-date?
Masaya naman po ako, Nay.
Alam mo, mahirap yung walang kasama sa buhay. Masarap naman yung may katuwang ka sa buhay, hindi ba? Huwag mo nang isipin yung nangyari sa amin ng tatay mo. Hindi lahat ng lalaki, anak, taksil.
Alam ko naman po yun.
Oh.
Ah, mauna na po ako, Nay. Baka humahuli ako sa trabaho.
An- anak, eh, may, oh, sige, oh. Anak, mag-ingat ka, ha?